So paano naman daw kapag unang ikinabit sa panel yung four bar hinge, ano daw ang sukat at saka ano daw ang formula mga idol? So ito mga idol, share ko lang sa inyo. Kapag ako nagkakabit, lagi nyo lang tatandaan yung bilog na yan mga idol. Oh. Yan yung uh, walang sukat yan, walang formula dyan. So igigitnaan nyo lang yan dyan sa edge ng aluminum sa ibabaw mga idol. Parang ganito mga idol. So testingin natin. So dapat nakaganyan lang yung inyong four bar mga idol. So thirty-eight series naman ito. So nakagitna lang yung four bar natin dyan sa may aluminum mga idol. So ganyan lang mga idol, nakagitna lang yung bilog. So tetestingin pa rin natin yan mga idol. Ikabit natin itong dalawang four bar niya. Tapos tingnan natin kung saktuhan ba. Merong adjustment siguro yan mga idol, pero maliit na maliit na adjustment mga idol. Ah, hindi na kayo mag-a-adjust ng malaki. So ito, testingin natin dito mga idol. So ganyan lang mga idol ang pagkabit to. Dapat nakagitna lang yung bilog na yun doon sa may ibabaw ng aluminum mga idol. So walang sukat yan, walang formula dyan. Basta ganyan lang palagi ang tatandaan ninyo mga idol kapag uh, nauna kayong nagkabit sa panel mga idol. So sa mga veterano, kabisado na nila yan. Kahit na uh, magkalso pa kayo dyan mga idol, tiningnan nyo yung four bar nyo, ganun pa rin ang itsura niyan. So kaibahan nga lang doon sa nagkakalso is uh, siguro mas mabilis para sa kanila. So sa akin naman is mas, para sa akin mas mabilis ito sa panel mga idol. So panoorin nyo hanggang dulo mga idol para makita nyo o matesting natin kung talagang uh, saktuhan na yung kanyang clearance doon sa perimeter mga idol. So dito mga idol is medyo kinakat ko yung video dahil masyadong mahaba. Pero pagdating dito mga idol is uh, wala nang cut yung video mga idol. So tingnan nyo mabuti mga idol kung uh, saktuhan na ba yung clearance natin doon sa perimeter at saka doon sa panel. So ayan mga idol, uh, tingnan natin kung uh, sakto na ba. So ayan mga idol, oh, kita nyo, saktong sakto na yung kanyang clearance. Pare-parehas yung clearance niya mga idol. So ayun mga idol, ganun lang yung uh, technique ko sa paglalagay ng four bar mga idol.